Sa malalim, misteryosong tubig ng lalawigan ng Samar, kung saan ang karagatan ay sumasalubong sa mga bundok na natatakpan ng makakapal na halaman at ang hangin sa gabi ay nagdadala ng mga bulong ng mga sinaunang kwento, nabuhay ang isang batang mangingisda na nagngangalang Miguel. Dalawamput tatlong taong gulang pa lamang siya nang tuluyang nabago ang kanyang buhay ng isang pagtatagpo na hahamon sa lahat ng kanyang nalalaman tungkol sa pag-ibig, kamatayan, at mga nilalang na naninirahan sa mga anino ng Pilipinas. Magigising si Miguel tuwing umaga, kung kailan ang langit ay nababahiran pa ng malalim na dilim na nauuna sa bukang liwayway. Ang kanyang ama ay namatay noong siya ay labing-anim, na iniwan siya bilang nag-iisang tagapag-alaga para sa kanyang may sakit na ina at sa kanyang dalawang nakababatang kapatid na babae. Ang pangingisda ay hindi lamang ang kanyang propesyon. Ito ay kanyang pamana, ang kanyang kapalaran, ang tanging buhay na alam niya. Malakas ang kanyang mga kalamnan dahil sa hirap sa trabaho. Ang kanyang balat ay nababalot ng walang tigil na sikat ng araw, at ang kanyang mga kamay ay kalyo dahil sa mga lubid at lambat na hinahawakan niya araw-araw. Maliit lang ang nayong tinitirhan niya, hindi hihigit sa dalawang daang pamilya ang umaasa sa dagat para sa kanilang kaligtasan. Ang mga bahay ay simple, na itinayo sa mga kahoy na stilts na umaabot sa ibabaw ng tubig kapag high tide. Ang mga matatanda sa komunidad ay nagkwento pa rin tungkol sa mga supernatural na nilalang na naninirahan sa kalapit na kagubatan at malalim na tubig. Ang pinag-uusapan nila ay ang aswang, ang nagbabagong hugis na nilalang na kumakain ng tao, lalo na ang mga bata at mga buntis. Sabi nila, sa araw, ang aswang ay parang isang ordinaryong babae, maganda at mapang-akit. Ngunit sa gabi ay nag-transform ito sa isang bagay na nakakatakot, na may mahaba at matalas na dila na kayang sumipsip ng mga bahagi ng katawan ng biktima sa pamamagitan ng pusod o bibig. Palaging nakikinig si Miguel sa mga kwentong ito ng may pag-aalinlangan. Para sa kanya, ang mga ito ay mga kwento lamang upang takutin ang mga bata, mga pamahiin mula sa isang panahon bago ang modernong edukasyon. Naniniwala siya sa kanyang nakikita at nahahawakan, ang agos ng karagatan, ang mga palatandaan ng pagbabago ng panahon, ang mga bituin na gumabay sa kanyang pag-navigate sa gabi. Ngunit lahat ng iyon ay nagbago sa isang buong buwan ng gabi, nang siya ay nagpasya na mangisda ng mas malayo sa baybayin kaysa sa karaniwan niyang ginagawa. Ito ay simula ng Setyembre, at ang isda ay naging mahirap sa tubig malapit sa nayon. Ang ibang mga mangingisda ay nag-uusap tungkol sa kanilang malas, tungkol sa kung paano sila kailangang pumunta ng higit pa upang makakuha ng magandang huli. Si Miguel, desperado na mapakain ang kanyang pamilya, ay nagpasya na makipagsapalaran. Inihanda niya ang kanyang bangka, isang maliit na bangkang kahoy na may mga stabilizer sa gilid ng kawayan, at sumagwan patungo sa mas malalim na tubig, kung saan kakaunti ang mga mangingisda ang nakipagsapalaran pagkatapos ng gabi. Ang buwan ay napakalaki sa kalangitan, na naghagis ng isang kulay pilak na landas sa tahimik na tubig. Ang katahimikan ay ganap, nabasag lamang ng tunog ng kanyang mga sagwan na tumatawid sa ibabaw at ang paminsan-minsang paglukso ng isang isda.
Halos dalawang oras na siyang nagsasagwan nang may makita siyang bagay sa tubig na nagpatigil sa kanyang puso. Ito ay isang figura ng babae, lumulutang sa ibabaw, hindi gumagalaw na parang patay. Hindi nag-atubili si Miguel. Ang una niyang reaksyon ay pagkabalisa, hindi takot. Mabilis siyang sumagwan patungo sa figura at, nang makalapit, napagtanto niyang ito ay isang dalaga, tila walang malay, nakasuot ng simpleng puting damit na lumulutang sa kanyang katawan na parang mga talulot ng bulaklak. Ang kanyang mahaba at itim na buhok ay kumalat sa tubig na parang maitim na damong dagat. Siya ay napakaganda kahit na sa kanyang nakikitang pagkabalisa. Sa malaking pagsisikap, nagawa siyang hilahin ni Miguel sa bangka. Nanlamig siya sa paghawak, ngunit humihinga pa rin, kahit mahina. Hinubad niya ang sariling sando at tinakpan siya, sinusubukang painitin siya ng init ng katawan. Halos kalahating oras, hinaplos niya ang mga kamay at braso nito, sinusubukang ma-circulate muli ang dugo nito. Sa wakas, binuksan niya ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga mata ay hindi katulad ng anumang nakita ni Miguel. Napakadilim nila, halos itim, ngunit may kakaibang kislap na tila kumukuha at sumasalamin sa liwanag ng buwan sa isang hypnotic na paraan. Tumingin siya sa kanya na may panimulang pagkalito, pagkatapos ay may isang bagay na tila pasasalamat na may halong takot. Nagsalita siya sa mahinang boses at sinabing Luisa ang pangalan niya. Ipinaliwanag niya na siya ay nahulog mula sa isang bangka sa panahon ng isang bagyo at naaanod ng ilang oras, marahil mga araw, hindi siya sigurado. Ang kanyang kwento ay tila kapani-paniwala. Bagaman si Miguel ay hindi nakarinig ng anumang kamakailang mga bagyo o mga nawawalang tao. Ngunit siya ay nabighani sa kanyang kagandahan at nakatuon sa pagtulong sa kanya na hindi niya kinuwestiyon ang mga hindi pagkakapare-pareho. Nagpasya si Miguel na dalhin siya sa kanyang bahay sa halip na sa nayon, sa takot na magsimula kaagad ang chismis kapag nakita siyang nagdadala ng kakaibang babae sa kalagitnaan ng gabi. Tulog ang kanyang ina nang dumating sila, gayon din ang kanyang mga kapatid na babae. Pinatira niya si Luisa sa maliit na silid sa likod kung saan siya nagtatago ng mga kagamitan sa pangingisda at dinalhan siya ng sariwang tubig at ilang prutas. Siya ay kumain at uminom ng mataba, na para bang hindi kumain ng ilang araw. Nang sumunod na mga araw, nanatili si Luisa sa bahay ni Miguel na nagpapagaling ng kanyang lakas. Sinabi niya sa kanyang pamilya na siya ay isang malayong pinsan na bumisita, at bagaman ang kanyang ina at mga kapatid na babae ay tumingin sa estranghero ng may pagkamausisa, tinanggap nila siya. Si Luisa ay kaakit-akit at matulungin, tumulong sa mga gawaing bahay at nagpakita ng isang espesyal na kakayahan sa mga bata sa nayon na mabilis na naging mahilig sa kanya. Na in love si Miguel. Ito ay hindi maiiwasan. Si Luisa ay hindi lamang maganda, ngunit matalino rin, nakakatawa, at maalaga. Tila naiintindihan niya ang kanyang mga takot at pangarap nang hindi niya kailangang ipaliwanag. Sa gabi, kapag tulog na ang lahat, ilang oras silang nag-uusap tungkol sa kanilang buhay, sa kanilang mga plano, sa kanilang pinakamalalim na pagnanasa. Kaunti lang ang sinasabi niya tungkol sa kanyang nakaraan. Palaging binabago ang usapan kapag nagtatanong si Miguel tungkol sa kanyang pamilya o kung saan siya nanggaling, Ngunit iniugnay niya ito sa trauma ng halos pagkalunod. Tatlong linggo na ang lumipas mula nang mahanap siya ni Miguel. Sa panahong iyon, nagsimulang mangyari ang mga kakaibang bagay sa nayon. Una, ito ay ang munting anak na babae ng kapitbahay, isang batang babae na limang taong gulang pa lamang, ang biglang nagkasakit na may mataas na lagnat at matinding panghihina. Ang mga magulang ay desperado dahil ang bata ay hindi bumuti, sa kabila ng lahat ng tradisyonal na mga remedyo at panalangin. Pagkatapos, naroon ang buntis na asawa ng tindero na napaaga sa panganganak at muntik nang mamatay sa panganganak. Ipinanganak ang sanggol na maputla at mahina at walang umaasa na mabubuhay pa siya. Nagsimulang magbulungan ang mga matatanda sa nayon. Sinabi nila na mayroong isang aswang sa kanila, na ang mga marka ng pag-atake nito ay hindi mapag-aalinlanganan. Bumuo sila ng mga grupo ng panunood sa gabi, mga lalaking armado ng mga kutsilyo at mga sinaunang espada na umaasang mahuhuli ang nilalang. Ang mga buntis na kababaihan ay inutusan na manatili sa loob ng bahay pagkatapos ng gabi at ang mga bata ay patuloy na binabantayan. Narinig ni Miguel ang mga pag-uusap ngunit itinuring silang paranoia. Sa sobrang pag-ibig niya kay Luisa ay hindi niya makita o mapaniwalaan ang anumang bagay na makakasira sa kanya. Nagsimula na silang magplano ng kanilang kasal sa kabila ng banayad na pagtutol ng kanyang ina na nagsabing may mali sa babaeng iyon, isang bagay na hindi niya maipaliwanag ngunit nadarama sa kanyang puso. Sa isang partikular na mainit na gabi ng Oktubre nang sa wakas ay nahayag ang katotohanan. Nagising si Miguel sa kalagitnaan ng gabi na uhaw at pumunta sa kusina para kumuha ng tubig. Sa pagdaan niya sa kwarto kung saan natutulog si Luisa, napansin niyang bukas ang pinto at wala siya doon. Nag-aalala, umalis siya ng bahay at tumingin sa paligid, sinusubukang hanapin siya. Dumidilim na ang buwan, nagbibigay lamang ng mahinang liwanag. Naglakad siya sa tahimik na nayon, dumaan sa mga natutulog na bahay at mga lambat na nakalatag upang matuyo. Pagkatapos ay narinig niya ang isang tunog na nagmumula sa malapit na kagubatan, isang tunog na nagpalamig ng kanyang dugo. Ito ay isang uri ng paulit-ulit na pag-click, tulad ng tunog ng isang malaking ibon gamit ang kanyang tuka, ngunit mas malakas at mas malas. Pumasok si Miguel sa kagubatan, kasunod ng tunog. Marahan niyang tinapakan ang mga hubad niyang paa sa mga patay na dahon at sinubukan niyang gumalaw ng tahimik, kahit na tumibok ng husto ang kanyang puso ay sigurado siyang maririnig iyon. Lalong lumakas ang tunog habang siya ay umabante, at pagkatapos ay nakakita siya ng mahinang liwanag sa mga puno. May maliit na clearing sa unahan, na naliliwanagan ng mga alitaptap na umaaligid sa hangin na parang maliliit na bituin. At doon, sa gitna ng clearing, ay may isang nilalang na nag-udyok kay Miguel na sana ay hindi na lang siya isinilang. Si Luisa iyon, ngunit hindi. Ang kanyang katawan ay nagtransform sa isang bagay na napakapangit. Ang kanyang dila ay malaswa at pantubo, na umaabot mula sa kanyang bibig na parang isang itim na ahas. Siya ay nakayuko sa isang bagay, isang bagay na maliit at hindi gumagalaw sa lupa, at si Miguel ay napagtanto na may takot na ito ay isang bata.
Ang bata ay si Marta, ang pitong taong gulang na anak ng karpintero sa nayon. Nawala siya ilang oras ang nakalipas, at hinahanap siya ng buong nayon. Ngayon siya ay nakahiga doon, maputla at hindi gumagalaw. Ang dila ng nilalang ay tumagos sa kanyang katawan sa pamamagitan ng kanyang pusod. Ang tunog ng pagklik ay nagmula sa mismong nilalang, mula sa kanyang lalamunan, habang ito ay sumipsip. Gustong sumigaw ni Miguel, gustong tumakbo, gustong gawin ang lahat, ngunit naparalisa siya sa gulat at kilabot. Nakatutok ang mga mata niya sa imposibleng eksenang nasa harapan niya. Ayaw tanggapin ng isip niya ang nakikita. Ang babaeng mahal niya, ang babaeng balak niyang pakasalan, ang sumpang binanggit ng matatanda. Isa siyang aswang. Pagkatapos ay naramdaman ng nilalang ang kanyang presensya. Ang dila nito ay binawi sa nakakatakot na bilis, dumulas pabalik sa kanyang bibig na may basa, nakakakilabot na tunog. Lumingon ito sa kanya, at bagamat napakapangit ng hitsura nito, ang mga mata nito ay pareho pa rin ng madilim at matingkad na mga mata na mahal niya. May pagkilala sa kanila, at iba pa, isang bagay na tila kalungkutan o kahihiyan. Matagal silang nagkatitigan. Naririnig ni Miguel ang sariling paghinga, mabilis at mababaw. Ramdam niya ang malamig na pawis na dumadaloy sa kanyang likuran. Nagsimulang muling mag-transform ang nilalang na naging Luisa, unti-unting bumabalik ang katawan nito sa anyo ng tao na kilala niya. Ilang minuto lang, si Luisa na naman, ganap na tao, nakasuot ng puting damit na suot niya noong matagpuan siya sa dagat. Nagsalita siya, at ang kanyang boses ay ang parehong malumanay na boses na mahal niya. Ngunit ngayon ay mabigat sa sakit. Sinabi niya sa kanya na totoo, na siya ay isang aswang, na siya ay ipinanganak sa ganoong paraan, isinumpa mula sa sinapupunan ng kanyang ina. Ipinaliwanag niya na hindi niya makontrol ang kanyang kalikasan, na ang gutom ay nanaig sa kanya sa mga gabi ng paghina at bagong buwan, na siya ay lumaban-laban dito ngunit palaging natatalo. Ikinuwento niya kung paano siya tumakas sa sarili niyang nayon ilang buwan bago, matapos salakayin ang isang bata doon, at sinubukan niyang lunurin ang sarili sa dagat upang wakasan ang kanyang pagdurusa. Ngunit iniligtas siya ni Miguel, at nahulog siya sa kanya, at sa unang pagkakataon sa kanyang buhay ay nakaramdam siya ng pag-asa na maaaring mag-iba ang mga bagay. Ang pag-ibig na iyon ay kayang talunin ang sumpa. Umiiyak siya habang nagsasalita, tumutulo ang totoong luha sa magandang mukha niya. Sinabi niya na sinubukan niyang labanan, na ginugol niya ang buong gabing gising, lumalaban sa pagbabago, ngunit ang gutom ay masyadong malakas. Humingi siya ng tawad sa kanya, humingi ng pang-unawa sa kanya. Sinabi niyang mas gugustuhin niyang mamatay kaysa patuloy na magdulot ng sakit. Napatingin si Miguel sa bata na nakahandusay sa lupa. Huminga pa si Marta, ngunit mahina.
Alam niyang kailangan niya itong maibalik kaagad sa nayon, na bawat segundo ay binibilang kung gusto niya itong iligtas. Muli niyang nilingon si Luisa, ang babaeng mahal niya, at naramdaman niyang durog-durog ang puso niya. Tinanong niya kung mayroon bang lunas, kung mayroon bang paraan upang maputol ang sumpa. Malungkot na ipinilig ni Luisa ang kanyang ulo, sinabing ilang taon na siyang naghanap, sumangguni sa mga manggagamot at pari. Ngunit iisa lang ang sinabi nila, na ang isang aswang ay hindi magagaling, mapatay lamang. Ang tanging paraan para pigilan ang isang aswang ay sirain ito, hiwa-hiwain at sunugin hanggang sa abo na lamang ang natitira. Binuhat ni Miguel si Marta sa kanyang mga bisig. Masyadong magaan ang dalaga, halos walang timbang, na parang naubos ang bahagi ng kanyang kakanyahan. Tiningnan niya si Luisa sa huling pagkakataon at sinabing kailangan niyang umalis, na kailangan niyang iligtas ang bata. Tumango si Luisa, naunawaan, at isa lamang ang itinanong, na maghintay siya hanggang madaling araw bago sabihin sa iba ang kanyang nakita. Gusto niya ng oras na umalis, upang pumunta sa malayo kung saan hindi na niya muling masasaktan ang sinuman. Sumang-ayon si Miguel, kahit na bawat himaymay ng kanyang pagsigaw ay mali na hayaan siyang makatakas. Tumakbo siya sa kagubatan, pabalik sa nayon, sumisigaw ng tulong, hawak si Marta sa kanyang mga bisig. Ang mga tao ay lumabas sa kanilang mga bahay, at ang ama at ina ng batang babae ay sumugod sa kanya. Inagaw ang bata mula sa kanyang mga bisig na may mga sigaw ng kaginhawahan at kawalan ng pag-asa. Nagtipon ang buong nayon. Ipinatawag ang lokal na shaman, isang matandang kulubot na lalaki na nagsasagawa pa rin ng mga sinaunang ritual. Sinuri niya ang dalaga at kinumpirma ang kinatatakutan ng lahat. Siya ay inatake ng isang aswang. Ang pamamaraan ay hindi mapag-aalinlanganan, pero may pag-asa, aniya, kung mabilis silang kumilos. Ang salamangkero ay naghanda ng pinaghalong mga espesyal na halamang gamot, ipinagdasal ito, at pinilit itong ibuhos sa lalamunan ng bata. Pagkatapos ay gumawa siya ng maliliit na hiwa sa paligid ng pusod ni Marta at naglagay ng higit pang mga halamang gamot. Sinunog ang mga ito hanggang sa tuluyang natakpan ng usok ang sugat. Buong gabi, ngunit unti-unting bumalik ang kulay sa mukha ni Marta. Ang kanyang paghinga ay nagpapatatag, nagiging mas malalim at mas regular. Sa madaling araw, binuksan niya ang kanyang mga mata at tinawag ang kanyang ina. Damang-dama ang kaginhawahan sa nayon, ngunit mabilis itong napalitan ng galit. Nais nilang malaman kung nasaan si Aswang, hiniling na sabihin sa kanila ni Miguel, at bumuo ng mga pangkat sa pangangaso na may mga sulo at armas. Si Miguel, pagod at emosyonal na basag, ay hindi makapagsinungaling. Sinabi niya sa kanila ang tungkol kay Luisa, tungkol sa kung paano niya ito natagpuan, tungkol sa kung paano siya nahulog sa kanya nang hindi alam kung ano siya. Ang reaksyon ay kaagad at galit na galit.
Umiyak ang sarili niyang ina na nagsasabing naramdaman niyang may mali, na sinubukan niyang bigyan siya ng babala ngunit hindi siya nakinig. Inakusahan siya ng ilan sa mga lalaki ng pakikipagsabwatan na sinasadyang dinala ang nilalang sa nayon. Kinailangan ng interbensyon ng mga matatanda para pakalmahin sila, para maintindihan nila na biktima rin si Miguel. Pero nasaan si Luisa ngayon? Ang mga pangkat ng pangangaso ay naghanap sa kagubatan buong araw ngunit walang nakitang bakas sa kanya. Hinalughog nila ang mga bakanteng bahay sa malapit, ang mga abandonadong bangka sa dalampasigan, bawat pulgada ng nayon. Siya ay naglaho ng buo na para bang hindi siya kailanman umiral. Hindi nakisali si Miguel sa paghahanap, nanatili siya sa bahay, nalubog sa malalim na depresyon. May bahagi sa kanya na umaasa na nakatakas siya, na nakahanap siya ng malayong lugar kung saan hindi siya makakasakit ng sinuman. Ang isa pang bahagi niya, ang bahaging mahal na mahal pa rin siya sa kabila ng lahat. Gustong makita siyang muli. Gustong subukang humanap ng imposibleng solusyon sa imposibleng problema. Lumipas ang tatlong araw. Unti-unting bumalik sa normal ang nayon, bagamat nanatiling mapagmatyag ang lahat, lalo na sa gabi. Ganap na gumaling si Marta, na walang alaala sa pag-atake, na tila nabura ng kanyang isip ang trauma upang protektahan siya. Ang mga lalaki ay nagpapatrolya pa rin paminsan-minsan, ngunit hindi gaanong madalas. Sa ikatlong gabi, nagising si Miguel at nakita niya si Luisa sa kanyang silid. Nakaupo siya sa sulok, nakayakap sa kanyang mga tuhod, mukhang maliit at mahina. Siya ay nagulat sa una, ang kanyang kamay ay likas na kumukuha ng kutsilyo na ngayon ay itinatago sa ilalim ng kanyang unan, ngunit itinaas niya ang kanyang mga kamay bilang kilos ng kapayapaan. Sinabi niya na bumalik siya para magpaalam, para ipaliwanag ang ilang bagay na kailangan niyang malaman. Ikinuwento niya na ang kanyang ina ay isa ring aswang, at siya ay ipinanganak na may sumpang umaagos sa kanyang dugo. Sinabi niya na sa loob ng maraming taon ay sinubukan niyang mamuhay bilang isang normal na tao, na nagawa pa niyang gawin ito sa mahabang panahon, ngunit palaging bumabalik ang gutom, lalo na sa mga bagong buwan. Ipinaliwanag niya na ang pagbabagong anyo ay masakit, na nag-aapoy sa loob na parang apoy, at na pagkatapos kumain ay palagi siyang nakadarama ng pagkapuot sa sarili at gustong mamatay. Sinabi ni Luisa na si Miguel ang tanging tunay na liwanag sa kanyang miserableng buhay, na ang pagmamahal na naramdaman niya para sa kanya ay totoo, marahil ang tanging tunay na bagay na kanyang naranasan, pero alam na niya ngayon na hindi siya maaaring manatili, na hindi niya maaaring ipagsapalaran na masaktan ang iba, lalo na hindi ang mga taong mahal niya. Tahimik na pinakinggan ni Miguel ang lahat, tumutulo ang mga luha sa kanyang mukha. Nang matapos siya, tinanong niya kung ano ang gagawin niya. Sumagot si Luisa na siya ay pupunta sa Hilaga, sa malalalim na kabundukan kung saan halos walang nakatira.
kung saan maaari siyang mabuhay sa mababangis na hayop kung kailangan niyang pakainin ang sarili. Susubukan daw niyang kontrolin ang sarili, nasusubukan niyang maging mas mahusay kaysa sa idinidikta ng kanyang kalikasan. Pagkatapos ay gumawa siya ng kakaibang kahilingan. Tinanong niya si Miguel na, kung makarinig man siya ng mga kwento tungkol sa isang aswang sa hilagang kabundukan, tungkol sa isang nilalang na umaatake lamang sa mga hayop at umiiwas sa mga tao, dapat niyang malaman na siya iyon, nakikipaglaban pa rin, sinusubukan pa rin. At hiniling niya sa kanya na huwag sabihin kahit kanino, para isipin ng mga tao na namatay na siya o nawala ng tuluyan. Hindi alam ni Miguel ang sasabihin. May parte sa kanya na gustong magmakaawa sa kanya na manatili, na sila ay makahanap ng solusyon ng magkasama. May bahagi sa kanya na gustong tawagan ang mga lalaki ng nayon upang tuparin ang kanyang tungkulin na protektahan ang kanyang komunidad. Pero sa huli, tumango lang siya, pumayag sa hiling nito. Tumayo si Luisa at pumunta sa kanya. Dahan-dahan niyang hinawakan ang mukha nito, ang malamig na mga daliri nito sa mainit nitong balat. Pagkatapos ay hinalikan niya ito, isang mahaba, desperadong halik na naglalaman ng lahat ng pagmamahal at lahat ng kalungkutan sa mundo. Nang maghiwalay sila, ibinulong niya na mahal niya ito, na mamahalin niya ito palagi, at labis niyang pinagsisihan ang lahat ng paghihirap na naidulot niya. Pagkatapos ay pumunta siya sa bintana, binuksan ito, at simpleng tumalon sa gabi. Tumakbo si Miguel sa bintana sa oras upang makita ang isang malaking ibon, na kahawig ng isang higanteng agila, ngunit may malabong mga katangian ng tao, na lumilipad patungo sa buwan. Umalingawngaw sa tahimik na gabi ang tunog ng mga pakpak na pumapalpak, unti-unting lumalabo hanggang sa tuluyang mawala. Hindi na siya nakita ni Miguel. Hindi niya sinabi kahit kanino ang tungkol sa huling pagbisitang iyon. Sa paglipas ng panahon, sinubukan niyang buuin muli ang kanyang buhay.